Huwag mong pigilan, hayaan mong kusa humawak ka sa'kin, sundin ang damdamin o sumama ka sa'kin.
Uh, good morning, good morning sa lahat at lalo na po sa T V. Hey!
At tayo ay sasayaw sa kulog at ulan, iikutin ang tala at buwan habang tayo ay naliligaw.
Good morning. Uh, lalo na po sa lahat ng subscribe, subscribe and like, share sa akin. Uh, shout out sa lahat.
Pakinggan ng puso, huwag nang bibitaw, huwag nang magtago-taguan.
Uh, dito ako ngayon sa
Kita naman sa liwanag ng buwan ang lihim na pagtingin kailan aaminin.
uh, video na ito. Uh, nag-duty ko ng gabi. Gabi. Uh, twelve to eight. Uh, tayo ay pupunta doon sa bintahan ng mga
Ang ihip ng hangin.
karne, baboy, manok. Uh, bago, bago ang lahat, uh, hinihiling ko sa lahat para yung makatulong tayo sa ating kapwa. Uh, paki-subscribe at paki-like and share at paki-follow po ang aking account bago ang lahat para updated tayo sa ating susunod na video. Tara, pupunta na tayo sa ating pupuntahan na doon sa may meat section. Uh, bago, bago tayo magpunta, papatay po muna po tayo ng inayos ko na ceiling fan. Ayan no. Inayos ko yan kasi na ano lang ako, naawa lang ako kasi yung nakapisto dito ay walang electric fan, kaya inayos ko ito na walang anumang kapalit. Ang hiniling ko lang ay yung in order na kanitong ceiling fan. Tara na! Yes! Dito na tayo. Up, up, up. Ayun o. Ayan.
Ayan yung gwapo namin dito.
Hindi mo kaya isabay?
Hi, Brad. Kumusta?
Isabay mo ay pila ka tala?
Ayos?
Oo.
Ha?
Kailangan kayo dyan ka?
Diyan.
Ha, Brad? Kumusta? Ayos? Aba, ang gwapo no? Ang gwapo ag. Taga rin na ra kale. Taga Mindanao siguro kale. Kita na mo, Brad? Oh, maggwapo ag.
<laughs>
Ang
Ano?
birthday si utol na, oh, sister ni father. Dik sa Domingo.
Sinong father?
Hindi ragpan, hindi pato kale.
Hi.
Anahaw bay ka to?
Amang yan.
O ano nga, hindi kasi ako mahilig pumunta, Kel, sa mga ano, Paul, sa mga
Hindi ra kale pato.
Andaan.
ganyan.
Ay mo, mapa?
Kay da sister.
Sa permanent.
Pag may kasama ako, si Tito Christian, si Tito Christian malagi kasama ko rin, tumatawid ako sa ganyan.
Joke. Oh. Ayaw mo na yung mura ka to.
Kasi si Tito Christian may kilala niya lahat, kaya ako hindi ko kilala eh.
Domingo.
Domingo?
Pizza quince. Gawa. So ay.
Mga pakyaw, nakala na ito, minsan nagpapakyaw sa iba, kaya hindi na ako matawag. Inaorder ba ako?
Ngoyag. Asi nga na yung magbay. Bayatong ko ha.
Kaya mo ka to. Hindi kayo doon nyo lang ito.
Siling nag... Ay, dito na tayo. Marami yan eh. Daming karne. Mga baboy at chicken.
Ano ba ka na?
Sino nagbaktas ka mo? Ha? Sino nagbaktas?
Alam kay mura kang ka.
<laughs> Kaya, kaya taga-torsen right?
Ito ako mga boyfriend.
<laughs> Ayan na magsiling ka kinaong emo bata. Pasapoy. Ay, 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 dito na lang. Thank you, thank you. Ito na, ito na. Pabalik na tayo. Para balik na sa pwesto ko. Dito kasi ang dilim, medyo madilim. Oo. Punta na ako sa pwesto ko. Medyo madilim lang dito. Pagdating sa pwesto ko ay okay na. Medyo te Brad?
Duty nga ni. Bakit pamahaw yan?
Ha? <laughs> Yeah.
<clears throat> Malapit na sa pwesto ko. Nagkuha lang ako ng power supply, uh, power bank, dahil malulubat na ako. Dito na ako. Ayun oh. Maliwanag na maliwanag. Upside down. Eh, thanks God for the glory sa lahat ng mga nag-subscribe sa akin at nag-like. Thank you, thank you. Ah, pag ako'y pinalad, yan po ay gagawin ko na pangtulong sa ating kapwa ng mga mahihirap. Yan po. Yan ang hiling ko kahit nag, dahil nag, ano ako ng account sa ating YouTube channel para pag ako'y inanuhan ng YouTube, yan po ay aking gagawin sa ating mga mahihirap na estudyante at lalo na po sa mga mga matanda na mahihirap na walang-walang pera na gagamitin nila pambili ng ulam, pambili ng bigas. Kaya, hey, gwapo!
Good morning, sir.
Good morning, tol! Kaya, hinihiling ko sa lahat na pag-subscribe at paki-like and share at paki-follow na lang po. Paki-follow na lang po para uh, paki-like and share, share po ang D A G C T V at paki-follow po para maibigay natin sa ating kapwa. Thank you at maraming salamat sa inyo lahat at good morning. Bye-bye!